"Lumayas ka, hindi ko na uulitin," mariing sigaw ni Guard Noel. Sinisingasin ng hinlalaking nakaturo sa pisngi ng lalaking nakasombrerong itim at nakasuot ng matingkad na berdeng jacket. "Sir, mabilis lang po. Naka-timestamp ang order, baka mapanis," pakiusap ng rider. Nanginginig ang boses at bakas sa mukha ang pangambang baka sundan ng suntok ang paninita. "Sabi ng amo ko, bawal ang kung sino-sinong nagde-deliver dito sa loob. Hindi ko mapapahamak ang trabaho ko dahil lang sa iyong fast food." Nilahad ng gwardya ang bisig na waring barikadang asero. Sa likod ng matayog na gate, dalawang dalagitang nakasilong sa beranda ang nagbubulungan. Nakakunot noo si Bia, nakataas kilay si Anika, at sabay silang bumuga ng inosenteng sutsut na tila nag enjoy sa komosyon. "Kaawa-awa naman," mahinang ungol ni Bia. "Huwag kang maawa, rules are rules," sabat ni Anika, bagamat kislap ng pagkagiliw ang pumalit sa dati niyang suwail na ngiti.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Tatlong linggo nang tuloy-tuloy ang ulan sa Maynila, subalit ngayong tanghali iba ang hulma ng kalangitang abuhin, mainit, malagkit, at parang may binubuong bagyong hindi pa nagpapakilala. Si Marco Andrada, trenta'y dos anyos, dating seaman na nagnegosyo ng maliit na karinderiyang online, ay kumuha ng sideline bilang delivery rider ng kumpanyang Quick Bite, hindi lamang para tustusan ang operasyon ng ina niyang may kidney failure, kundi para makalap ang huling pirma ng kanyang pinakaaasam na investor, isang misteryosong kliyenteng nagngangalang M. De La Cruz, hashtag eight Acacia Grove, Vista Verde. Ayon sa email na natanggap niya, ang tatanggap daw ng pagkain ay may dalang dokumentong pipirmahan kapalit ng espesyal na lutong gising-gising con bagnet, signature dish ng kanyang karinderya. Isang pahid lang ng panulat sa kontratang iyon at mapapalitan ng bagong dialysis machine ang luma nilang pasilidad. Maililigtas pa niya ang tindahan nilang sagad sa utang. Pero narito siya, nakaharap sa gate na bakal, kasing tikas ng linyang no I D, no entry, at kasing tikom ng pusong labis ang takot magkamali. Ang mundo nito ay may sariling batas at sa harap ng batas na iyon, si Marco ay isa lamang numero sa logbook na hindi pinapayagang umangat sa level.
Pwede ko pong i-text ang client, mahigpit niyang proposal, pilit iniaabot ang telepono. Ngunit nilampasan iyon ng malamig na tingin ni Guard Noel. Hindi mo ba nakikita? Walang order slip na nakalista. Mali ang address mo, boss. Mali. Pero nakalagay dito. Inilapit ni Marco ang resibo. Kita ang malinis na watermark ng Quick Bite at pirma ni Chef Tulay, ang kanya ring kamay. Hindi ko kailangan ng resibo mo. Hamak at malulungtok ang bawat pantig ni Noel. Kailangan kong protektahan ang pamilya sa loob. Isa pa, nasa protocol. Protocol mo yan, bulong ni Anika na nayoy palapit na. Nagiinit ang kanto ng daliri sa teleponong kafay magig na tila gusto nang sumaksak sa live video na trending na hashtag bedside rents. Suminghap si Noel, iginiit ang otoridad. May mga modus, may sindikato, baka nilason mo pa yan. Kaya sabi ko, umalis ka, bago kita indekson. Sabay pisil niya sa tukador ng latigo ng kanyang dila, parang pormasyon ng riot police, at padabog na ibinalibag ang gate palayo sa mukha ni Marco. Gumuhit ang hiya sa dibdib ng rider. Dinig niya ang irap ng tambutso ng motorsiklo sa kanto, ang hiyaw ng radyo ng barangay at ang pagbuntong hingal na inipon niya buong maghapon. Pero mas matingkad kaysa rito ang alingangaw ng tawanan ng dalawang dalagitang nakatawad sa beranda at ng dalawang tambay sa kalye na sumilip upang manlibak. Pumintig ang lumang sugat sa kanyang alaala. Taong twenty ten, hinatak siya palabas ng V I P lounge sa Singapore Airport noong siya'y bagong seaman pa lamang dahil hindi daw bagay ang kanyang tsinelas. Lumuwa ang luha sa mata niya, ngunit agad niyang iyong pinahid, pinilit ngumiti. Sir, kung sakaling hindi talaga pwede, pwede ko pong iiwan sa guardhouse. Hiramin niyo na lang po yung ballpen niyo, may ipapatatak lang sana. Isang maanghang na buntong hinga ang tanging sagot, saka dahan-dahang humugot siya ng panundala. Hindi mo ba naiintindihan ng salitang layas? Napatingalang tulala si Marco, halos mabitawan ng thermal bag niya. Sinimatan niya ang oras, eleven twenty-seven A M. Kailangang mahatid ang meal bago mag twelve o'clock. Kahit isang segundo lang lumipas sa traffic ang biyaheng pabalik at malalampasan ang deadline ng kontrata. Hinugot niya ang huling lakas at muling sinubukan. Sir, buhay ng nanay ko nakasalalay dito. Isang minuto lang. Subalit katulad ng sundalong hindi marunong sumuko, binuo ni Noel ang sarili sa harap ng pintong bakal. Pag di ka umalis, tatawag ako ng patrol.
Sa di kalayuan, may kinulong na yabak ng maliliit na binti. Dalawang batang babae humahangos mula sa driveway. "Kuya, sandali! Kami na lang tatanggap!" Sigaw ng isa, si Bea pala. Humahangos, suot ang maruming tsinelas na hindi akma sa mamahaling iskinita.
Nilingon sila ni Noel, waring magugulat ngunit hindi pa rin magpadaig. "Huwag kayong lalapit, Bea. Peligroso." "Kuya Noel, kami na ang bahala. Sabi ni Mami, open-minded tayo sa outreach." Pero bago pa man niya matapos ang pangungusap, dumating ang isang itim na kotse na kumikislap sa sinag ng tanghali. Lumantad ang isang babaeng nakasuot ng opisyal na barong, may plakad ng city councilor sa windshield. Dahan-dahan siyang bumaba, salaming may ginto ang frame at lumapit. "Anong nangyayari rito?" Mahinhin, ngunit may bagsik. "Ma'am, may tumatangkang pasukin ang property." Mabilis na sagot ni Noel, tinikom ang kaba. "Pasukin?" Nagtaas ang kilay ang babaeng politiko bago inabot ang resibo mula sa nanginginig na kamay ni Marco. Wala pang nakahawak dito maliban sa kanya. Kumunot ang noo ng counselor saka napangiwi. Sa hiya. "Noel, basahin mo ang pangalan sa delivered to." Wika niya, halos walang lakas, parang nabunutan ng tinik na biglang naging espada. Napukaw ang kuryosidad ng lahat. Isinuksok ni Noel ang dulo ng daliri sa gilid ng papel. Binagalan ang syllables. "Delivered to Councilor Minerva de la Cruz Andrada." Nagkatinginan ang dalawang dalagita. Kumislap ang mga mata, nagbuntong hininga. Dahan-dahang itinuro ng counselor ang rider. "Asawa ko!" Sa sandaling yon, nagsabog ng titig ang mundo. Tila ba may kulog na sumalubong sa solar noon. Ang Noel ay nagyuko ng ulo, nanipik ang kwelyo at halos dumikit sa balat. "Ma'am, hindi ko. Akala ko po." "Hindi mo kailangang akalain. Trabaho mo ang siguruhing ligtas ang pamilya. Kasama siya rito." Madiing sambit ni Councilor Minerva, hinihimas ang balikat ni Marco na ngayon palang huminga muli. "Hindi kita sinisisi sa pagiging masigasig, pero mali ang pagtrato mo sa tao. Hindi mo man lang inalam ang pangalan bago mo hinusgahan." Tumulo ang pawis ni Noel, parang ulan sa mukha. Hindi makapagsalita. Lumipas ang ilang minuto na parang walang oras. Pinagbuksan ni Minerva ang gate ng kusa at sa unti-unting pag-usog nito ay nasilip ng buong cul-de-sac ang eksena. Dalawang anak na nayakap ang kanilang Kuya Marco, isang rider na pinagbuksan ng pinto ng bahay, at isang gwardyang nag-o-offer ng sorry na palihim na tinanggap, ngunit sabay kinabig ng konsehal. "May proseso tayong susundin."
Sa loob ng mansyon, parang piyesta, lumutang ang amoy ng gising-gising con bagnet at sa gitna ng marble na mesa, inilatag ni Minerva ang dokumento. "Ito na yon, Marco. Pirma ko na lang ang kulang." Nanginginig ang kamay ni Marco habang inilalapat ang pluma. Nag-flashback sa kanya ang bawat kilometrong binagtas, bawat buwelta sa lubak, bawat mumurahing pambabastos na tinanggap niya bilang rider. Ngunit ngayon, sa bawat guhit ng kanyang lagda, parang nababawasan ng bigat na nakadagan sa dibdib ng ina niyang kaahakol sa higaan ng pag-aampon sa dialysis ward. Paglabas nila, hindi mapigil ang lumusob ng ilang kapitbahay na nakita sa livestream ni Anika. Nag-viral na parang sikad manggalit ni Noel. Nakikiusisa kung totoo bang asawa ng konsehal ang rider. "Oo naman," ngiti ni Minerva habang nakaakbay sa kanya si Marco. "Kailan pa naging sukatan ng dangal ang lamutak na jacket o lintik na gate pass?" At doon niya sinapo ang mikropono ng press close-up na biglang sumulpot dahil pati media ay natag sa trending video. "Paalala ko sa lahat, bago ka humusga, basahin mo muna ang pangalan. Pakinggan mo muna ang kwento. Dahil kung hindi mo magagawa, bagong kwento ang magliligtas o maglilibing sa'yo." Sa gulat ng lahat, lalo na si Noel, kinabukasan ay nakapaskil sa gate ng Vista Verde Luxury Homes ang bagong alituntunin. Rule number one, respect first, protocol next. Kung may duda, kumpirmahin bago manlait. Sa ilalim ay larawan ng rider na nakangiti, hawak ang thermal bag, at caption na "Co-founder, Quick Bite, official food partner of Vista Verde Community Outreach." At tuwing makikita ng mga bata si Kuya Marco na pumaparada ng motorsiklo upang mag-deliver ng libreng lugaw sa guardhouse sa hapon, ilalabas ni Noel ang logbook, susulyap sa pirma niyang malinis at bubulong, "Salamat sa paalala, sir." "Walang anuman," sagot ni Marco, sabay abot ng gising-gising con bagnet, may dagdag na balot sa pamilyang inalagaan ni Noel sa baryo. Tutal, sa bawat kibo ng kutsara at sa bawat sindol ng mainit na gata, nananariwa sa lahat ang aral. Para lumaya ang dangal, dapat munang mabuksan ang gate ng pag-unawa at minsan ay isang simpleng resibo lang ang susi.